Good morning po mga kalaki! Ayan, balik na tayo dito sa bahay. Ayan. Siyempre, kagigising ko lang po mga kalaki. five A M na po mga kalaki. At siyempre, ikaw ang gusto kong unang makakuha ng mga two-digit lucky numbers natin na ipamimigay po ngayon pong five A M po mga kalaki. At siyempre, ngayon pong uh, third week na po ng January. Ayan, magtatatlong linggo na po ng January mga kalaki. Ito na po mga masuswerteng two-digit lucky numbers. Ang tanong mga kalaki, mapapasama kaya sa mananalo ngayong January? Malalaman natin yan kung sa'yo dadapo ang swerte. Kaya kung ikaw ay nakagising na ngayon at syempre nag-aabang ng mga lucky numbers namin tuwing umaga, eto na po, kunin mo na. Handa ka na ba? Kunin mo na mga listahan mo at pakinggan mabuti ang aming mga lucky numbers. Kunin mo dahil ito po ay para sa ating lahat. Libre po ito, wala po itong bayad mga kalaki. Tandaan nyo, lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation lang ang pagpapakode ang meron pong membership fee. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, wake up, wake up, wake up na ha. At syempre po, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers. Ang dami ng mga langgam. Para po sa Isabela, one twenty-two. Ayan. Syempre, Isabela one twenty-two. Tapos, ano ba ito? Kailangan ko ah. Isabela one twenty-two. Tapos, sa Tuguegarao, five eighteen. Roxas, thirty thirty-five. Capiz, Capiz, twenty-one twenty-seven. Bohol, thirty thirty-five. Bulacan, twenty-six twenty-eight. Baguio, five twenty-six. Bohol, thirty-one thirty-four. Batangas, thirteen twenty-five. Bataan, eight fourteen. Butuan, twenty-three twenty. Benguet, one nine. Iloilo, two seventeen. Leyte, thirty thirty-seven. Samar, twenty-six fourteen. Parañaque, five nineteen. Manila, ten twenty. Pasig, twenty-one thirty-two. San Juan, five thirty. Marikina, one four. Tabuk, thirteen twenty-two. Romblon, twenty-seven fifteen. Angono Rizal, one fourteen. Montalban Rizal, two twenty-six. Antipolo, five twenty-four. Taytay Rizal, thirteen fifteen. Cainta Rizal, eighteen eight. San Mateo Rizal, ano to? nineteen thirty-five. Isabela.
Ayan, tapos na po dyan sa Isabela mga kalaki. Kaya dito na po tayo sa Quezon City, four eleven, Pampanga, Gis, sixteen, Pangasinan, one eight, La Union, thirty-five twelve, Ilocos Sur, twenty-three fifteen, Ilocos Norte, twenty-two twenty-six, Nueva Ecija, one thirty, Nueva Vizcaya, fourteen Gis, Masbate, seven twenty-two, Cebu, twenty-one thirty-six, Aklan, twelve fourteen, Aurora, two fifteen, Laguna, four eight, Quezon, five nine, Olongapo, six four, Davao, twenty-three twelve, Tarlac, eleven nineteen, Quirino, five twenty-seven, Bacolod, fourteen twenty-six, Cavite, twenty-one twenty-seven, Taguig, five thirty, Mindoro, four two. Ayan po mga kalaki, puputulin na natin sa Mindoro muna para po sa mga masusugid nating mga followers dyan. Kung gusto niyo po makatanggap po ng mga libreng lucky numbers, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin mga kalaki ha. Huwag niyo pong kakalimutan ang mga account namin na legit ha. Hanapin po, i-type po sa inyong messenger po, sa inyong Facebook, ang Red Parunquin po. Hanapin niyo po yan. At i-check niyo po mga kalaki ang followers. Meron po tayong three hundred seventeen thousand followers. Kami po yun mga kalaki. At syempre po, uh, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. At syempre po, meron po yung fifty thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, pakinggan mabuti, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand four hundred followers. At sa TikTok, syempre, meron tayong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na legit na mga account namin. Naman talaga naman po pwede kayong mag-request ng mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, at pag nakita ko po kayo ay naka-follow, comment ng comment ng share ng video, ay automatic po, may lucky numbers ka po. I-check nyo po sa cellphone nyo po ganito, yung messenger nyo po, check nyo po yung spam message. Magugulat po kayo doon, mga lucky numbers po akong bibigay sa inyo. Hindi nyo na po kailangan humingi pa. Ako mismo magbibigay sa inyo basta naka-follow po. Okay, tandaan nyo po lucky numbers natin. three days po bago natin palitan mga kalaki. At syempre, libre po yan, walang bayad. Panoorin nyo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki ang private consultation natin. Okay, wala naman po itong pilitan. Kaya mga kalaki, sa mga nais po matutukan ng mga code, uh, kung gusto nyo po mabigyan magagandang code, at sana po mga kalaki, eh, makausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo po ako at hindi po ibang tao. Okay, so mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Uh, ibibigay na po natin sa inyo. Ituloy na po natin sa Marinduque, sais twenty-eight, Caloocan, nineteen fourteen, Muntinlupa, thirty-four tres, Palawan, five eight, Zambales, nine fourteen, at Apayao, thirty twenty-two. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers sa two digit. Gising na po. Make sure po na nakarambol ang two digit at three digit nyo po. Pag inilaban nyo po yan mamaya sa S T L, sa Weteng, sa Lotto, Pilipinas at abroad, pwede po yan. Pati po four digit, irambol nyo kung gusto nyo. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo sa ito. Caloocan. Ayun to, Caloocan City po. Ayan. Sa pamilya Santos. Ayan po, sa pamilya Santos po, na nagtitinda po kami ng mga prutas. Fruit vendor po kami rito sa may Caloocan. Sa, siguro to sa may Grand Central, ano. Hello po mga kalaki. Maraming maraming salamat po dyan sa mga fruit vendor po dyan sa Caloocan. Hello, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood sa amin. At syempre po, sa toda po ng tricycle driver po dito sa may <coughs> San Juan, Metro Manila. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Nabati rin po natin nung kailan niya ng San Juan. Shout out po sa inyo. Good luck po at mananalo po tayo ngayong January. Claim it.